So sir, mabigat na violation ng due process yung sinabi ni dating Pangulong Duterte na ini-encourage niya yung mga pulis na yung mga criminals eh manlaban na lang daw para may dahilan para patayin. And at the same time, ba't pa daw niya bubuhayin at gagastusan sa kulungan yung mga criminals? Eh, pamigay na lang daw niya yun sa mahihirap.
A civilized society does not operate that way. And I believe that we are a civilized society.
Ay, sir. Okay, may I? Cecil and then
Sir, isa na lang sa akin. Sir, yung inaako niya yung responsibilidad sa lahat daw ng successes and shortcomings nung drug.
Nandun ka pa. Nandun ka pa nga.
Sir? Oo, nandun pa ako, sir.
Nandun ka pa.
Sir, yung parang inconsistent lang, sir, yung nung pinapaako sa kanya ni Senator, tinatanong ni Senator Risa, "Are you claiming responsibility for the death of Kian de los Santos and others who died in EJK?"
<laughs>
Ayaw na niyang i-claim yun, <laughs> sir. Sabi niya, "I will not claim anything from specific cases."
Person.
Again, katanungan ko rin yun. Paano mo i-operationalize yung pag-ako niya ng responsibilidad na ilang ulit makailang ulit niyang sinabi?